Alright guys, another Papawis night, yo! Dito kami ngayon sa Barangay San Mateo. So maglalaro pa lang tayo. Let's go! Alright guys, tuloy-tuloy ang ating papawis. Tuloy-tuloy ang ating papawis dito sa Batang Area Basketball. To, may mga ganito, okay? Plus two agility. Ito, yung mga ganito, plus five strength. Tapos ito, plus ten speed. Yan. Yung mga accessories. Ito si siya, no? A-star, A-star, diba? A-star. Kay Boss Romeo. Siyempre, papakilala ko sa inyo. Ito ang aking pasaway na anak. Ito ang aming promotor. Ayun, may ganito din siya, plus two agility. Ito si Wallace. Ang bata ni Consi. Ba't ngumingiti ka? <laughs>
At eto na nga guys, no, sa hindi inaasahang pangyayari, yun na nga. One of our players goes down. Yung tuhod niya, yung kanang tuhod niya, yung iniinda niya guys, ayan yung slow mo. Oh my goodness. Hindi namin alam kung ano talaga yung nangyari, pero sana hindi malala. Kaya quiz, pagaling ka, pagaling ka, let's ball again. So ayan na nga guys, so uh, nahihirapan talaga siya dyang tumayo. So uh, quiz, uh, again, uh, pagaling ka para makapaglaro ulit tayo. Uh, pahinga ka, kaya mo yan, kaya mo yan.
Whew, alright guys, so yun, natapos na ang ating papawis. Okay na tayo sa two games, sapat na yun sa atin. Saktong papawis lang, ayaw natin mapagod ng sobra dahil may mga gagawin pa tayo. So yun yung mga kasama ko, tuloy-tuloy pa rin sila sa paglalaro. Whew! Salamat sa lahat ng support ng Tunay Laban Online guys. At syempre ito, kasama ko lagi ang aking partner. Ben, ano masabi mo? <laughs> Nag-enjoy naman ang aking anak dito. So yun muna guys, sa lahat ng mga gustong sumali, no? Um, yun, P M kayo sa akin sa mismong account ko. Ito yung account ko, yan, yan. P M nyo guys. Um, pag pwede, sali namin kayo. So ayan na muna guys. Thank you very much sa inyo. Batang Area Basketball, let's go. Mismo show here.